Ay nung tambalan ni Kim Pao ay no hindi lang basta love team. Ito ay pundasyon ng tiwala, respeto at tunay na pagkakaibigan. Sa bawat proyekto, pinapakita nila ang galing sa pag-arte at ang lalim ng kanilang koneksyon na nagbibigay inspirasyon sa maraming tagahanga at kapwa-artista. Ang kanilang Hafayar Saksa ni Nanilang Spangda Patay Tatag Gumpay ay patunay na ang tunay na partnership ay nagbubunga ng world-class na sining. Kim Pao, salamat sa inspirasyon at sa pagpapakita ng tunay na halaga ng pagkakaibigan sa industriya. Ay nasa na ay son song zi ti kung the base hafi ma Sama natin ang isang gabi na hindi lang nagkaisa ang mga bituin, nagniningning sila ng husto, umantig ito sa puso ng buong bansa habang dumadagundong ang palakpakan mula sala hanggang ballroom. Ang Grand Ballroom ng Manila Peninsula ay punong-puno ng buhay at pananabik para sa Gawad Dangal. Gabi ng pagdiriwang ng kahusayan, patunay sa passion at sipag ng Philippine entertainment. Sa gitna ng kislap, dalawang pangalan ang umiral, may halong magic at sorpresa. Kim Chiu, Best Actress. Paulo Avelino, Best Actor. Isang tagumpay na pinag-uusapan ng lahat, kolektibong pagdiriwang. Hindi lang ito tropeyo, pagpapatunay ng taon ng dedikasyon at pagganap na tumatatak. Isang gabing hindi malilimutan kina Kim at Paulo. Para sa ng panalo nina Kim at Paulo, kilalanin natin ang institusyon, ang Gawad Dangal Awards. Hindi lang ito isa pang tropeyo, ang Gawad Dangal Honor Awards ay may espesyal na lugar sa industriya. Itinatag mahigit 4 na dekada ng kritiko, akademiko at cultural historian. Bina na nagmamalaki ng Gawad Dangal ang mahigpit akademikong proseso at iginagalang na hurado. Mula sa ginintuang panahon hanggang kontemporaryong masters, isang sagradong tradisyon ng karangalan. Kinikilala nito ang makabuluhang sariling hababadisang gawa, bokabulo ay mulampas sa komersyal, indie at groundbreaking TV at tinanggap ng komite ang nagbabagong media, kahusayan sa kahit anong platform. Kaya ang pagpili kina Kim at Paulo ay mahalagang sandali sa kultura. Sa Farmis AD R T and that's your name to your Akorvuk. Shakipper in tier Sazwaryoti Fierce. Ang tunay na talento ay bibigyan ng nararapat na karangalan. Para kay Kim Chiu, ang pagganap bilang Juliana sa Linlang ay isang pagbubunyag. Sinira niya ang dating imahen, komplikado, morally ambiguous, biktima at nagkasala. Masterclass sa subtle at matinding emosyon mula tinging may pagkakasala hanggang bagsik na galit. Nakita ng hurado ang artistic leap.
Raw, nakakagulo, hindi malilimutan. Si Paulo Avelino bilang Brandon Castillo, kaakit-akit, narcissistic ngunit may lalim. Lalim, talino at subtle na kahinaan, perpektong timing ng komedya. Bitak sa facade, isang taong naghahanap ng tunay na koneksyon, delikadong balanse, nakakatawa at lubos na nakakaantig. Ang Best Actor win ay pagpupugay sa sopistikadong pagbuo ng karakter. Pana. And then Zangzi Skakar and rom-com. Iswat emotional si Kim, pasasalamat, gulat at purong saya. Ani gari ampam, hindi ko talaga ito inaasahan. Iga, aham, kahit kailan ang makilala para sa papel na nagtulak sa akin sa limitasyon. Sobrang nakakatuwa. Ang award na ito ay para sa bawat artistang natakot na sumugal. Subukan mo, sulit ito. Nagpasalamat siya sa ipa sa direktor, crew at sa KimPau family, lalo na sa mga tagahanga, si tahimik na kumpiyansa si Paulo. Una, pagpugay sa kapwa nominado. Sa Gawad Dangal, maraming salamat sa karangalang ito. Bilang Brandon Castillo, Bando Castillo Hamon at Napoy si napakalaking kasiyahan. Hanapin ang inyong katotohanan at susunod ang mga parangal. Para ito sa ating lahat. Kinabukasan, binaha ang social media ng pagbati, patunay ng respeto sa industriya. Sobrang proud ako kina Kim at Paulo. Nakita ko ang kanilang work ethic. Itinaas ninyo ang pamantayan sa bagong panahon ng telebisyon. Mabuhay kayo, Ate Kim at Kuya Paulo, kayo ang blueprint. Dr. Nong Rolando Tolentino. Progresibo at matalinong hakbang ang pagpili. Yung saklaw mula thriller hanggang rom-com. Nagtrend sa buong mundo ang Your Three KimPau Gawad Dangal Domination. Palagi naming alam na mahusay sila. Ngayong gabi, Sour Knocking, Kakia Sito Didang, Arizia Screen, Torrens to Tax Charts Points Charles RD, ng pinakaiginagalang na kritiko. Pinapakita ng koneksyon ng artista at taga-suporta ang sama-samang kagalakan na lampas sa pader ng ballroom. Para kay Kim, binubura nito ang typecast. Itinatatag siya bilang seryosong dramatic actress, nagbubukas ng mga script at kolaborasyon sa iginagalang na direktor. Para kay Paulo, pinagtitibay nito ang katayuang pinakamataas kasing kahulugan ng kalidad at integridad. Binibigyang diin ang lakas ng streaming Bilang tahanan ng world-class Filipino content, hinihikayat ang mas ambisyoso, mahusay na nakasulat at high-production digital series. May mapanuring manunood at kritikal na katawan na pumapabor sa matapang na kwento. Itinakda ng KimPau ang pamantayan, popular at kritikal na iginagalang na partnership. Pinatutunayan na ang kasikatan at prestihiyo ay maaaring magkasama, chemistry at craft sabay umaangat. Ay, imposibleng pag-usapan ang tagumpay na hiwalay sa tambalang KimPau. Na ang dalawang proyekto, magkaibang mundo, is for isang chemistry na maraming nalalaman. Mula sa tensyon ng pagtataksil hanggang sa gaan ng pagbibiruan. Propesyonal na tiwala, alchemy na nagpapataas ng bawat eksena. Nanalo ng pinakamataas na parangal sa parehong gabi, magkasama at magkahiwalay. Itinaas ang konsepto ng love team, hindi lang kilig, award-worthy craft, feedback loop ng artistikong at komersyal na tagumpay. Pinatunayan nila, isa plus isa, higit sa dalawa. Oh, hindi sa overnight success, like ay taon ng sipag, tiyaga at paniniwala sa pangarap, aral, patuloy na mag-aral, maghasik ng tapang, sumugal sa mahirap na papel para sa bawat batang nangangarap at artistang tahimik na gumigiling, valid at abot ang pangarap, higit sa showbiz headline. So, si wa si wa swarwai. Pambansang pagmamalaki at world-class artistry. Ang tropeyo ay pinanday sa taon ng dedikasyon at pagmamahal sa sining. Mula pangarap tungo sa dangal, gabay na ilaw para sa susunod na henerasyon. Tunay na isang kwento na sulit isalaysay. Ako si Alex at ito ang inyong Trusted News Recap. Magandang gabi. Habang masitinsing na ako pinabis ng KimPau, sa mga pagay ang nagiging story na is kundi kasi ang kanilang chemistry ay higit pa sa mga script o pinaghandaang eksena. Ito ay isang pagkakaisa na binuo sa paggalang, pagtutulungan, isang hindi masabing pagkakaintindihan na nagpapaganda sa bawat proyekto na kanilang ginagawa. Sa likod ng kamera, kilala sina Kim at Paulo sa kanilang walang tigil na paghahangad ng kahusayan, patuloy na natututo sa isa't isa, nagpapalitan ng ideya at sumusubok ng mga bagong bagay. Ang kanang sizinas, kastasas kaninis nila haswo, ifunisin na rin nilang pagtutulungan ay walang putol, isang sayaw ng tiwala, pagiging malikhain na nagbibigay buhay sa bawat karakter na kanilang ginagampanan. Ang pagsasamang ito ay hindi lamang nagtakda ng bagong pamantayan para sa mga tambalan sa Philippine Entertainment, kundi nagbigay inspirasyon din sa maraming tagahanga at mga nagnanais maging artista. Ang epekto ng KimPau ay patunay kung ano ang kayang gawin ng tunay na pagtutulungan. Isang mangdeyong alon na patuloy na Humuhubog sa industriya at kasiya at nagpapaalab ng hilig sa puso ng marami. Sa bawat eksena, sa bawat tinginan, ang epekto ng kanilang koneksyon ay hindi maitatanggi pa na nagpapaalala sa atin na ang tunay na sining ay umuunlad sa pagkakaisa. At habang nanonood ang mundo, patuloy na binibigyang kahulugan nina Kim at Paulo kung ano ang ibig sabihin ng isang makapangyarihang tambalan sa screen at sa totoong buhay.